Maalab na pagbati, Pilipinas. Welcome to ALAB Analysis. Ako po si Inday Espina-Varona. Marami ang umalma sa isiningit daw na two hundred forty-one billion pesos sa twenty twenty-five national budget. Illegal daw ito, sabi ng corruption watchdogs, dahil hindi pwedeng pumirma ang presidente ng isang budget bill na iba sa version na inaprubahan ng Kongreso. Umpisa pa lang ang budget process, may mga questionable items na ito, gaya ng bagsak na allocation para sa social services at sa kabilang banda, todong lobo para sa pork barrel at discretionary funds. Heto na sumali ang kampo ng mga Duterte sa pagkondena ng mga maling prioridad sa national budget at sa lantarang korupsyon nito. Pero ang paratang naman ng kampo ni Marcos, nililihis lamang ng Duterte camp ang issue palayo sa impeachment ni Vice President Sara Duterte.
Hindi ka makakagawa ng
Bakit mukhang nag-uumpugan ang dalawang higanteng kampo? So usapin pa of all things ng korupsyon sa budget. Kailangan ba either or? Hayaan lang ba sila dito? Kasama natin ngayon ang ating math wizard, tawag ko dyan sa kanya, summa cum laude graduate ng U P, Kabataan Party List Representative Raoul Manuel.
Maalab na pagbati, Raoul. Thank you for sharing your time with us.
Hello po, Miss Inday at sa AlterMidya. Salamat din for this uh, time para mas uh, matalakay natin ang mga isyu ng bayan.
First, ang usaping blank pages sa pinirmahang budget ng presidente. Totoo ba ito? Exactly what happened there?
Mm. Nagkaroon po ng mga blanks uh, doon sa tinatawag nating Bicameral Conference Committee Report or BICAM Report. Ito ang uh, merged version na ng budget ng House tsaka ng Senate. Ang nakakapagtaka po rito kasi merong uh, twelve amounts na supposedly may nakalagay na kung magkano yung allocation, mga agriculture-related uh, programs or projects yon. Pero yung twelve amounts naging twelve blanks. Tapos actually meron pang dalawang other blanks pertaining naman to purposes of the use of unprogrammed appropriations o mga balak pondohan pero wala pang fund source. No? Nung pinadala na sa presidente ang uh, version ng budget ay uh, filled in na ang lahat ng mga blanks. At ang sinasabi so far ng mga ibang mambabatas, technical staff daw yung naglagay ng blanks. Pero then again, pag-usapin ng pagbabudget, it's a duty na nasa mga mambabatas at hindi pwedeng i-delegate dun sa mga technical staff. So yung tingin natin ngayon parang naghahanap na lang ng excuse eh. Dahil nga naging malaking issue ito na sumabog at uh, ngayon ay kailangan talagang uh, dumepensa ng Marcos administration.
Okay, klaruhin ko lang, no? Kasi sa amin, sa, sa labas ng Kongreso, nagtataka kami, blanco ng BICAM.
Ah.
Bakit una na-ratify ang budget? Yung BICAM, di ba? Two different budgets, BICAM, and then both ratify so that it's submitted to the President. Paano na-ratify ng Kamara na hindi napapansin na blanco ang mga yan?
Ang nangyari po doon, uh, December, uh, sa plenary session namin, uh, pinadala ang soft copy ng uh, BICAM report. Tapos, uh, maya-maya lang din ay sinalang na sa agenda ang uh, pagra-ratify ng uh, BICAM report. Tapos saka lang din kami binigyan ng uh, hard copy, which is uh, nasa two hundred plus pages containing ano yung mga amendments na napagkasunduan ng House delegation tsaka ng Senate delegation sa BICAM. Sa bahagi natin sa Makabayan Coalition, uh, dahil naman sa existing na analysis natin ng mga hindi tamang allocation sa budget, ay nagmanifest tayo ng pagtutol dun sa ratification. Bagamat dahil dun sa sobrang ikling panahon na binigay sa amin, dahil railroaded yung napakaraming bagay talaga sa loob ng House, kaya sa totoo, hindi na kinaya ng powers din namin na makita na may mga blanks din pala na nakalusot. Nonetheless, dahil yung mga blanks na yon pertain to agriculture programs na for the longest time ay kulang din naman talaga yung pondo, ay uh, nagsasalita tayo na dapat pinaprioritize yung agriculture.
So punta tayo sa second um, item. two hundred forty-one billion pesos ang halaga ng budget insertions. Is this true? Saan inilagay itong mga insertion?
Ang malaking beneficiary talaga ng mga ganong so-called insertions ay ang Department of Public Works and Highways o D P W H. And uh, actually, hindi ito ang first time na sa BICAM ay nagtatapal talaga ng uh, sobrang limpak-limpak billions na additional funding sa D P W H. Kasi nandyan ang mga big ticket projects na kapag merong kickback ang politiko, kahit sabihin natin ten percent pa lang yan or umabot pa ng twenty percent, malaki agad yung pwedeng mabulsa, no? Compared sa mga social services or kahit ng classrooms na mas maliit yung amount, so kung meron ng kickback, maliit din yung corresponding na makukuha. Kaya talaga notorious ang uh, D P W H. While this is not the first time, pero ngayon lang din siya mas uh, napag-usapan talaga kasi dahil nga kinasanayan, umabot tayo sa point na naging uh, sobrang shameless na eh, na yung D P W H mas mataas pa ang kanyang uh, allocation compared sa education budget.
Hindi ba nasa konstitusyon na ang pinakataas na budget dapat ay sa education? So itong pag, pag, pag-bloat ng D P W H budget, hindi ba ito unconstitutional na?
Uh, matuturing pong unconstitutional ang uh, ginawa na na-reflect din dun sa pinirmahang twenty twenty-five national budget. Dahil uh, ang edukasyon, mainly uh, DepEd, CHED, state universities and colleges, tsaka TESDA, na yun naman yung uh, ina-add even in uh, previous years to get the total budget for education. Always and always, dapat mas mataas siya dun sa iba pang mga uh, budget allocations. Kaso dahil naging uh, trend ang uh, insertions sa D P W H during the BICAM, kaya Umabot tayo sa point na it went unchecked at uh, ngayon nga for twenty twenty-five ay mas mataas ang D P W H budget, isang agency lang compared dun sa total education budget. Tapos kahit nag-veto pa ang uh, nakaupong pangulo ng ilang mga items para lang palabasin na ay, hindi, mas mababa na ang D P W H. Pero ang total naman for education ay bloated actually. May mga sinasabi silang education-related funding na hindi naman dati part ng computation. Pero para palabasin ngayon na they remain faithful to the Constitution at para matabunan yung issue ng insertions, yun, may mga dinagdag pa silang mga iba-ibang uh, konektado di umano sa edukasyon.
Tulad ng ano, for example lang.
Uh, halimbawa po ang uh, budget for uh, Philippine Military Academy na dati classified talaga siya under defense kasi yung while totoong nag-aaral sila, pero it's not the normal education na nakukuha din naman ng mga kababayan natin. Tapos pati yung sa P N P na P N P Academy, basta daw kahit sa ang mga attached agencies ng ibang mga departments na meron ding education component. So parang pinipilit na lang, no? Kasi if we follow their logic, sa totoo lang, edi kung ganun pala, lahat ng mga related sa construction, kahit nakalagak yung budget sa ibang department, dapat ba i-add din natin sa D P W H? Kasi D P W H din yung nag-i-implement ng maraming mga infra ng ibang mga ahensya. Hindi din naman nila ginawa. So halatang they are trying to find excuses dun sa maling ginawa na maraming in-insert talaga sa D P W H budget.
Napakaklaro, Raul. Salamat for that. Ngayon punta tayo sa usaping ayuda. Sinabi ni Marcos na o meron pa rin ayuda na hiningi yata ni Martin Romualdez, pero raw ito ay conditional ang pagbibigay. Pero marami ngayong nag, nagsasabi na parang discretionary pa rin. What do you think of this?
Yung pag-rely ng mga politicians sa ayuda, hindi para ensure ang genuine na services, pero para ma-secure lang ang political patronage sa kanilang mga constituents. Uh, naging uh, mas litaw pa siya through the A K A P program. Tanong kasi natin doon, while yung concept naman ng ayuda, it serves a specific purpose. Meron tayong mga kababayang pwede rin naman talagang o deserving na mabigyan ng ayuda. Pero ang mangyari dito, magiging actually sa part pa nga ng mga politiko, yung mga politiko yung magiging tamad. Kasi kesa mag-isip ano yung mga dapat na mga gawin, di ba? Yung hindi lang masapatan dun sa mga short-term na mga programs kagaya nito, yung politiko magiging tamad na every, lalo pagpalapit yung election, ay doon ibubuhos yung ayuda, di ba? Para matago yung vote buying doon sa mga kababayan natin.
Oo, no? So, nile-legitimize nila yung totoong vote buying naman talaga. Um, tama ka, no? Dahil kahit minimum wage ka, minsan hindi talaga sapat para sa kita ng pamilya, yung pangangailangan ng pamilya. Pero meron akong nabasa na sinasabi, problematic talaga ang ayuda dahil kahit nga ang D S W D, who's, who should be, di ba? Ito yung ahensya na dapat ang namumuno nito, ay parang halos ang record keeping niya ng mga ayuda ay problematic talaga. Ito ba kinalkal na rin?
Sa kasamaang palad, hindi pa po, lalo na ang uh, A K A program na ang nag-identify talaga ng mga beneficiaries ay ang mga politiko. Ito ang hindi pa rin talaga inaamin uh, kasi nga it would hurt both the politicians uh, benefiting from this scheme tsaka yung D S W D. Kasi in the ideal scenario nga naman talaga, supposedly merong uniform na guidelines. Tapos using those guidelines, kung merong deserving na beneficiary, kahit saang bahagi man ng bansa, regardless kung sino pa yung kakilala niya or wala siyang kakilala sa gobyerno, pwede siya mag-apply. Tapos, kung accessible yung proseso, edi uh, mabigyan siya ng ayuda. Pero ang nangyari talaga ay parang taga-facilitate lang ang D S W D, ang nag-endorse talaga kung sino yung mga makakatanggap ay yung mga politiko. Which uh, reminds us, di ba, ng uh, pork barrel uh, issue ng mga past administration na hanggang ngayon pala ay hindi pa rin nawawala at nagiging creative pa nga ang uh, mga politiko, napapalabas na executive ang gumagawa or tagatiyak, pero sa totoo lang, they have this function as taga-refer ng endorse ng mga beneficiary.
Punta tayo dun, sinasabi na even without the budget insertions, yung pinag-usapan natin just, just now, ay talagang lantaran pa rin ang corruption sa twenty twenty-five budget. So aside dun sa naibanggit na, ano pa ba yung mga red flags dito uh, nakalusot sa BICAM?
Nung nag-manifest tayo ng pag-oppose uh, natin sa ratification ng Bicameral Conference Committee Report, um, na-mention natin ang uh, maraming mga hindi talaga tamang pag-prioritize ng uh, pera ng bayan. Kapag services, mababa na nga yung proposed na budget ay kinakatasan pa sa BICAM. Uh, for example, ang budget for irrigation, budget for agriculture talaga natin. Sa panahon na ang Mahal ang presyo ng bigas, pati po ang budget sa DOLE na supposedly yan yung pondo para sa uh, programs to protect our uh, workers, yung mga O F Ws natin, ay uh, binarat din sa BICAM. Pati po state universities and colleges na malapit sa atin bilang kinatawan ng uh, kabataan. Ano. Meanwhile, ang mga big winners talaga dito, uh, aside pa sa uh, D P W H, ay yung mga matatawag pa rin nating versions ng pork eh, kasi highly discretionary. Tapos after ma-approvean yung budget, it's the president who has uh, vast powers para magpasya paano gagamitin yon. Ngayon, lalo under Marcos Junior, tumataas talaga ito yung unprogrammed appropriations. So listahan siya ng mga proyekto na pinapasok ng uh, or doon nagpapapasok pa yung mga politiko, and these programs do not ha- do not have a fund source sa point na pinasa yung budget. Pero anytime kasi na may pumasok na pera kung saan man yung source, presidente na yung magde-decide which projects doon sa listahan ng unprogrammed appropriations yung mapopondohan. So, hindi na siya up to discussion or deliberation. Nasa hundreds of billions ang unprogrammed uh, appropriations natin. Doon pwedeng manggaling kasi yung mga dagdag na pondo para sa mga questionable na mga entities, kagaya ng National Task Force ELCAC. Kasi ang nangyari dito for twenty twenty-four, kinaltasan naman ng pondo yung N T F ELCAC, which is uh, a positive step. Pero at the later part of the year, maririnig natin yung presidente, sasabihin niya, he will pledge to grant additional funding for N T F ELCAC na manggagaling doon sa unprogrammed appropriations. So yun, naging uh, dagdag na source ito ng abuso talaga. Plus of course, gusto nating i-mention confidential funds ng Office of the President na siya namang lion's share ng secret fund sa gobyerno.
Magkano na ngayon ang kanyang confidential funds?
Ngayon po, uh, confidential funds niya ay uh, lagpas two billion, tas may hiwalay pa pala na intelligence funds, two billion plus din.
Ang sa simpleng salita, isa itong pamamaraan na halos mawawala yung accountability kung saan gagamitin ang pera. Of course, in the end, C O A, i-check yung ahensya. Pero the amount of discretion on the part of the president, yung kung saan ko gusto yun yun, ay unlimited na yun kapag um, ibinalik, no, sa kanila ang mga unprogrammed funds na ito. At syempre, dahil politiko ang presidente, kung klaruhin natin, hindi lang ito ang unang presidente gumawa nito, no, ay gagamitin ito for the interest of His political party, whatever, his patrons, his friends. No? So pupunta tayo, corrupt na nga talaga. So paano naman, bakit lumutang itong, to, of all people, to talk about corruption, Duterte people ang sumampa ng kaso? So ang sagot naman ni Marcos, nako, naglilihis lang yan sa impeachment. Ano ba ang tamang pananaw dito? Because hindi naman tayo, nag-agree tayo, di ba? Corrupt. But you know, but do we allow for Marcos to just sweep away the issue dahil lahat nakatutok sa impeachment, Sara? Raul, ikaw kabataan ka, how should young people and others look at this?
Kaya po mga kabataan, uh, we're sick of this narrative na gustong i-present nung, ano, eh, nung dalawang kampo. Yung mga Duterte, biglang uh, gagamitin yung mga legitimate na issue ng mga kababayan natin para ipakita na sila ay biglang mga crusaders against uh, corruption, nagsusulong ng transparency sa budget. Yung mga nabanggit nila dun sa final nila na Supreme Court petition, mas mabuti sana kung nagpakita sila ng consistency like in the past uh, budget hearings noong twenty twenty-two, twenty twenty-three, and twenty twenty-four. Kasi yung mga insertions, hindi lang yan nangyari para sa twenty twenty-five national budget, di ba? So, kung may mga insertions din dati, bakit hindi sila nagsalita? Hindi naman sa nagbubuhat tayo ng bangko, pero tayo sa Makabayan Coalition na uh, bahagi ng duty natin na taon-taon talaga nakita na natin yung mga insertions at bahagi yan ng kabuang critique natin sa national budget. Kaya ano eh, it's kind of uh, misleading kung ganun yung uh, pagiging uh, portrayal nila ngayon sa kanilang mga sarili. So sa bahagi naman ng uh, mga Marcos ay uh, madali for them na i-dismiss din yung mga legitimate concerns kasi sasabihin nila issue lang ng mga Duterte. In fact, isang talking point yan eh, nung January thirty-one protest, no? Kung hanggang saan ba yung pag-hold accountable din sa mga Marcos kasi baka mag-benefit yung mga uh, Duterte. So sa atin naman, ngayong lumitaw na kasing maraming ebidensya ng uh, pagwaldas ng pera ng bayan ni uh, Sara Duterte plus yung mga crimes pa
Yeah, it has been administered, Your Honors.
Thank you. I will recognize you now, Honorable Vice President.
ng Duterte uh, family, eh di dapat habulin na talagang mapanagot sila doon.
Yes.
No? Uh, habang hindi rin natin titigilan yung uh, pagsingil din sa mga Marcos. Yung ngayon na nakabalik sila sa Malacanang at uh, nagpapakawala na naman ng mga anti-people na mga programa at hindi nasosolve yung economic crisis sa ating bansa.
Okay, so very clear yan. Hindi ito usaping either or, no? So, ikaw ang representative ng kabataan. Ang mga kabataan ba'y huminang loob? Are, are, are we going to see, are we seeing renewed energy and passion among the youth para however hard the road looks like and dark, ay itutuwid ang kung saan patungo yung bayan? Ano yung, ano ang atmosphere ngayon sa kabataan?
Sa mga kabataan, uh, kapag uh, lumalapit tayo, uh, pupunta sa mga uh, komunidad, sa mga schools, aware sila sa mga nangyayari. Kahit ang mga uh, high school students natin, uh, they know the recent uh, impeachment, ganyan. So updated sila. Ang isang uh, hamon din sa kabataan ngayon, uh, dahil grabe yung effect ng mga legacies ni Duterte talaga, yung uh, intimidation, pananakot, para matabunan yung uh, courage sana ng mga kabataan or yung fire na meron, di ba, ay gusto nilang apulahin. Kaya naman uh, lalong pinapakita ngayon ng mga youth leaders natin na lalo yung mga bahagi ng complainants dun sa second impeachment complaint na malalabanan natin yung ganong uh, intimidation, uh, especially coming from state forces, kapag uh, lumaban tayo ng sama-sama, mas uh, makukuha natin yung tapang mula sa isa't isa. Kaya, uh, in fact, nabuo ng ating mga youth leaders ang tinatawag na Leaders and Advocates of the Youth for Accountability of Sara Duterte. In short, Layas Duterte Network. And binuo po nila para masustain yung mga efforts, hindi lang para dun sa impeachment, pero makita yung ending nito hanggang sa makonvict si Sara Duterte. So may ganong mga uh, ginagawa ang ating mga kabataan para maging coordinated at uh, uh, magkaroon ng mas malakas pa na boses, hindi lang sa loob ng Kongreso, pero maging sa mga komunidad natin hanggang sa mga lansangan.
Thank you very much, um, Kabataan Representative Raoul Manuel. Maraming salamat.
Eh, salamat po, Miss Inday, sa AlterMidya. Good day.
Sumatotal, hindi dapat hinahayaan sa dalawang dambuhalang kampo ang usaping dapat pagtuwid ng budget. Ito ang pinaka-ironic sa Pilipinas na gustong mamonopolize ng napaka-corrupt, napaka-kriminal na Duterte camp, dinedepensa ng mga Marcoses na gustong gamitin ito para mawala ang usapin ng corruption. Corruption breeds injustice, corruption breeds tyranny, corruption goes beyond the issue of whether kay Duterte ka o kay Marcos. Kailangan mabawi ng sambayanan ang leadership sa usapin ito. Hayaan natin magbangayan ang mga buitre, pero tumayo tayo to shed light on the real issues that matter. And these issues should lead to both of these camps. Walang either or para sa sambayanan tayo. Ito si Inday Espina-Varona, hanggang sa susunod na episode ng ALAB Analysis.